Robin Padilla pinaalis na sa kanyang bahay ang asawang si Mariel. Tuluyan nang pinalayas ni Robin Padilla si Mariel Rodriguez mula sa kanilang tahanan, ayon sa mga ulat. Ayon sa malapit na kaibigan ni Mariel, labis itong nasaktan sa desisyon ni Robin na paalisin siya mula sa kanilang bahay na dating kanilang tahanan bilang mag-asawa. Sinabi ni Robin na ang hakbang na ito ay bahagi ng kanilang legal na proseso ng hiwalayan at pagmamay-ari niya ang bahay. Bagamat walang opisyal na pahayag mula kay Mariel, pinaniniwalaang hinahanap na niya ngayon ng pansamantalang matitirhan kasama ang kanilang mga anak. Maraming tagahanga ang nalungkot sa biglaang pangyayaring ito, na nagdulot ng kontrobersya sa social media. Iginiit ni Robin na nais lamang niyang magkaroon ng maayos na pag-aayos ng kanilang mga ari-arian. Samantala, ang iba't ibang sektor ay nanawagan ng respeto sa kanilang privacy habang patuloy nilang hinaharap ang personal na isyong ito. Patuloy na sinusubaybayan ng publiko ang mga susunod na hakbang ng mag-asawa. Hinihintay din ng lahat ang opisyal na pahayag ni Mariel ukol sa pangyayari.
And this are chika for today, mga ka-showbiz, sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like, share, subscribe and click the notification bell for more updates.